Bagsak ang mga nagkukunwari! Mga santo't santa ng demonyo! Pasabugin niya si Electric yan! Sila ang dapat ibusa! Bakuna kamatayan!
Butch, may masamang balita.
Ha? Ano?
Pinagsamantala ng grupo nila Kalbo si Caroline. Anong balak mong gawin ngayon?
Muling nabuo ang galit sa aking dibdib. Muling napukaw ako sa kamalian ng sistemang nasusunod.
Hindi para sa atin itong mga kulungan na ito, mga kasama. Hindi ito para sa ating mga biktima ng bulok na sistema ng ating lipunan. Hindi ito para sa mga tulad natin ibinusabos, inapi, at itinuring ng basura ng malalaki at mayayaman. Ang bilangguan na ito ay para sa mga diktaturang rehimen at sa mga kakuntsaba nilang mayayaman. Sila ang nagpasasa sa mga pagod at pawis ng mga magsasaka. Sila ang nagbenta ng kalayaan ng ating bayan sa mga dayuhan. Sila ang dapat ibaon dito sa impyerno to, hindi tayo. Tumakas tayo, mga kasama. Ipaglaban natin ang ating paglaya. Wala nang mawawala sa atin, kundi ang kadena ng ating pagkaalipin. Buwagin natin ang pader na sumupil sa atin ng matagal na panahon. Sukdulang bumaha ng dugo, makamit lamang ang ating minimithing paglaya.
Boots, supina. Para sa'yo.
Para saan naman to?
Sa Baguio. Hindi pa tapos ang kaso mo doon, di ba?
Sa kauna-unahang pagkakataong lumabas ako mula sa munti, nakita ko ang bulok na sistema ng pamahalaan. Ang walang saysay na pagpatay sa mga taong kumakalaban sa gobyerno.
Sir, baka pwedeng makisindi, sir.
Tumingay! Susi! Dali!
Dali!
Butch! Dali mo! Halika na! Takas tayo! Tara! Dali! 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 Tatakas ka, ha?
Mali tira mo. Yan!
Ito talaga, oh.
Tama na.
Oh, ikain. Eh, kinig ka kasi sa meron, eh. Mainit ang mundo ng munti ngayon, Kosa. Dahil sa bagong superintendent. Nagpapakiramdaman lang. Dahil katatapos lang ng peace talk.
Pare, nabalita mo ba yung riot na nangyari dito?
Hindi eh.
Totoo yun. Problema talaga yung bagong superintendent dito. Malakas ang kapit. Ang masama pa nung Butch, galit sa komunista. Di ba, Commander of the Guards pa lang yung mokong na yun eh. Pinag-iinitan ka na nun.
Ang balita ko pa, isa ka sa mga in-order niyang inkomunikado.
Hindi mangyayari yun. Boy, Jaime, Bingbong. Tawagin mo mga kakosa natin. May pag-uusapan tayo.
Ah, Butch. Humina na ang samahan dito. Marami nang bumaliktad simula nang mawala ka rito.
Bakit?
Meron na silang bagong lider.
Sino?
Kumusta ka, Boots?
Mabuti po.
Boots, I fully understand how you feel about the establishment, the system, the injustice in this penal institution, the corruptions, the immoralities. Sa palagay mo, hindi kaya nangyayari din ito sa iba pang mga lugar?
Pero sir, hindi na to dapat magpatuloy. Kailangan ng pagbabago ng isang taong may tapang upang baguhin ang bulok na sistemang ito.
At ikaw ang taong yon?
Sir, ba't dito niyo ako nilagay? Alanganin ako dito.
Basta maghintay ka rito. May darating na escort mo.
Butch! Super! Talagang nag-iinit ang ulo mo sa akin, ha? O sige, para sa'yo to.
Kalbo!
Halika! Ikaw ang nagpasimuno nito, no? Halika, sumama ka sa amin!
Bitawan mo ako! Ba't ako sasama mo? Nakita mo may tama na ako. Dali mo ako sa ospital!
Nakabibingi ang katahimikan sa loob ng munti pagkatapos ng pinakamalaking riot. Kansilado ang lahat ng pribilehiyo. Walang magtangkang lumabas ng selda dahil siguradong may madidisgrasya.
Bilis! Bilis! Butch! Ano ba? Magpatayan na tayo! Ano?
Mamaya na, nag-aalmusal pa ako!
Mamaya na! Wala nang pahinga! Magpatayan na tayo!
Ang tigas talaga ng ulo mo, no?
Itong kulit nito, umuwi ka na nga! Butch, hotcake. Sarap, pare.
Arena ba yan?
Gaw-gaw, pare.
Butch!
Ayaw mo?
Butch!
Iyon na lang.
Pare! Prito na natin to. Rapsa to.
Meow.
Hindi. Oh.
Alisin mo nga yan dyan.
Ikaw.
Ayoko. Ayaw mo.
Hi.
Hi.
Kilala ba kita?
Ako nga pala si Met. Kaibigan ko si Girlie. Nagkita na tayo dati nung unang punta ko rito. Pero siguro hindi mo na ako natatandaan dahil marami kami noon nung nag-field trip kami sa sociology class.
Wala naman ako natatandaan dumadalaw sa akin kasing ganda mo.
Salamat. Siya nga pala, nabalitaan ko kasing birthday mo. Happy birthday. Para sa'yo yan.
Salamat ha.
Butch, tulungan mo naman ako.
Saan?
Kasi ma-report kami sa sociology tungkol sa human behavior.
Ba, magaling tayo dyan.
Itigil ang bitay! Ibagsak ang mga nagkukunwari! Mga santo't santal demonyo! Pasabugin niya si Electric ang yan! Sila ang dapat ibusa! Bakuna kamatayan! Iwan niyo ako! Patay! Mga kampo ng gobyerno na manloloko at mapangapi! No!
Manong Bert?
Ililipat ka sa Iwahig Penal Colony. Sa Palawan. Arrangement has been made with the government. Malaking bono sa buhay mo yan, iho.
Butch, pabayaan mo na sa akin yan. Magpahinga ka na lang.
Alam mo, Roger, balang araw mamumuno ako dito sa Iwahig. At ayoko mamuno na walang pinagdadaan ng hirap. At kung mamumuno man ako, gusto kong maging ehemplo sa lahat ng taong pangungunahan ko. Kaya hayaan mo ako magtrabaho. May dahilan ang lahat na ito.